Importante sa lahat, tulad nga ng binabanggit natin, tunay na makapagsilbi ka sa abot ng makakaya mo. Hindi yung marami kang baka marami kang sinasabi, hindi mo naman ginagawa. Wala. Meron ka bang nakita ang mga eskwelahan na para sa mga bata na nagawa ang lalawigan ng Nueva Ecija, kundi yung mga sirang pinagawa rito nung panahon nila umali sa Kongreso, yung sira sa West, yung sira sa Sumacab Norte, yung sira sa Cabo, lahat na yan. Sinira, wala yan eh. Sira lahat yan eh. So, meron ba silang pagmamahal sa bata? Wala eh. Wala akong makita ang pagmamahal sa bata. Eh, yun ang importante sana eh. Dahil yung mga bata, mapapatuloy. Eh kung sila eh, yung ako, yung anak ko, siyempre gusto kong makatapos ang maayos. Eh sila man, ganun din. Eh ba't naman ganyan sila magpagawa ng mga, ano pangalan na? Eskwelahan ba yan? Hindi ko nga maintindihan kung eskwelahan yan o tukod eh. Nakatukod eh. Di mo malaman. Ano ba yan, Attorney Edwin? Sa palagay mo, Arnold, ano ba sa palagay mo yan?
May tatanong na rin ako kay Engineer Arnold.
Ano?
Bakit ba kailangan tukuran at Engineer Arnold dyan?
Magandang umaga po. Eh, alam naman po natin pagka po may mga tukod na ganyan, iniiwasan mo bumagsak. Kaya po nilalagyan ng tukod. So, ibig po sabihin yan, nangangamba sila na baka bumagsak yung ikalawang palapag, kaya nilagyan po ng tukod. Kasi meron na po mga sign ng mga bitak-bitak, kaya anytime po, any moment yan, babagsak na po siya. Kaya nilagyan po ng tukod para hindi siguro maka-aksidente sa loob.
Natatandaan ko kasi nung ipag-iba ni Congressman Jay yan eh, nahabla pa siya sa ombudsman eh. Isipin mo, anong klaseng kaisipan ba yon? Gumawa ka ng eskwelahan na ditukod, pagkatapos hindi naman pwedeng pamalagian ng mga estudyante, at pagkatapos eh, inaayos ng syudad. Nagkaroon ng writ of demolition, Attorney Edwin yan eh.
Opo, nagkaroon po ng writ of demolition.
That was July 2015. Alam ko, sinupervise ni POJ yan at ni Congressman Jay.
Dahil nag-aalala tayo, anak mo man ang papasukin mo dyan, eh, kailangan maglagay naman ng crash helmet lahat yung estudyante. Eh kasi,
Eh yun nga po ang mahirap dyan. No? Sabi nyo nga nagkaroon ng kasuhan dyan, kinasuhan si Mayor Jay dyan nung araw. Eh sabi nga natin, eh paano ba ang gusto? Ang gusto ba ay huwag tibagin at gamitin ng mga bata?
hindi, at saka anong klase bang direksyon ng isip yon na nagpagawa ka ng isang eskwelahan, building ng gagamitin ng mga estudyante pagkatapos ganyan ang itsura, nangangamba ka rin na may panganib din yung mga bata na lalagay sa risko.
Eh paano gagawin?
So, nuisance na yan, Edwin, eh, di ba? Para ano ba yan?
Totoo po.
Man-made nuisance yan.
Tama po. At kung tutusin po, kahit wala po writ of demolition, mayroong mandato ang local government code na kapag ka ang isang struktura ay panganib, malinaw na panganib sa mamamayan, pwede yan tibagin ng local government code, local government unit, kahit hindi sila utusan ng korte o kahit hindi sila humingi ng pahintulot sa korte.
Dahil nga kasi yung danger eh.
Yun, tama.
Opo, danger kasi, yun yung kailangang tugunan ng agaran.
Tama po. Tama po yung sinasabi ni Attorney Edwin na dahil po yun po yung isa sa National Building Code natin sa PD 1096 na pagka po yung isang struktura ay alam naman natin na hindi safe, eh pwede po talagang ipademolish ng ating batas dahil po ay yan ay panganib at threat sa mga gagamit po nun.
Mm-hmm. Hindi, tsaka Attorney Edwin, dagdagan mo nga ng paliwanag yung aking iniisip. Yung eskwelahan na yan, nakita natin yung katayuan, may tukod, lahat-lahat. Kung ikaw yung gobernador na nagpagawa niya, siguro makukonsyensya ka. Dahil mga bata pwedeng masaktan, malagay sa risky buhay ng mga magulang, mga anak. Tapos, nung yan ay pinagiba ni POJ, ni Congressman Jay, through a writ of demolition issued out of the findings ng City Engineer Office and investigation, pinagiba niya, nahabla siya. Ikaw ba kung governor ka, maghahabla ka pa? May lakas ka pa ng loob ng maghabla at patunayan mo. Kaya ka naghahabla, pinatutunayan mo tama ka eh, no?
Eh, yun po ang punto eh. Kaya ayaw mong ipatibag, eh sinasabi mo, hindi naman yan dapat tibagin. Kaya lang po, sabi ko nga, paano gagawin? Gagamitin ba yan ng mga bata sa ganyang kondisyon?
Ang nilalaman kasi ng habla, si Congressman Jay, nung siya ay mayor, lumabag siya sa batas nung ipagiba niya. May mga proseso pa raw na dapat sundin. Kaya ano bang proseso pa hintayin mo dyan? Kung yan ay bigla na lang bumagyo ng malakas at may mga batang nagdadaan dyan na saktan.
Eh yun nga po ang ano. Saka, hindi rin po kasi masasabing hindi nasunod yung proseso. Ang totoo po niyan, yung city government ay talagang sinikap na i-determine ang status ng building ng maliwanag. Kumuha tayo ng independent na structural engineer na nag-conduct ng test do sa structure at lumabas nga sa findings niya, Babagsak talaga yung eskwelahan na yan, yung building na yan, kung magkakaroon ng bahagyang pagyanig o yan ay gagamitin ng mga bata, ng mga teacher, babagsak yung struktura. At independent po yon, hindi lang basta City Engineering Office ang nag-aral doon.
Ang tanong ko kay Engineer Arnold, bakit ganyan yung building na yan? Ano ba, kumbaga sa ulam, kulang sa lasa yan. Kulang sa halo ba ng simento yan?
Marami kasi, attorney, factor kung bakit ganyan din yung kinalabasan ng nasabing istruktura.
Oh.
Tama.
So, isa siguro dyan, yung pagiging substandard nung ating nung gumawa, kung sino man yung gumawa dyan.
Oo.
At pangalawa, yung hindi sinunod yung design, kung ano man yung nakapaloob dun sa design ng eskwelahan na yan. And then, alam naman natin na wala pa namang live load or mga anumang bagay na sa loob na magiging sanhi para magkaroon ng mga ganyang pagbitak. Yung mga live load na tinatawag natin, yung mga estudyante na nandiyan sa loob.
Oy, Arnold.
Yes, boss.
Arnold, alam ko kung sino gumawa niya, si Joseph Nocum.
Yes, boss.
Eh, sino ba si Joseph Nocum?
Eh,
Hindi ba bata ng mga umali yun?
Ayun ang tirador eh.
Yun ang bigay ng bigay ng 5,000 sa
hindi ko na, boss, alam kung sino yung...
Oh.
bangad. Kasama yung mga baka umali ron.
Basta po, yun ang ano niyan, yun ang naging isang dahilan diyan na substandard or hindi talaga naaayon do sa sinubmit nilang design plan or design standard ng eskwelahan na yan kung pagkakagawa, kaya nagkaroon ng mga ganyang diferensya.
<laughs>
Dahil alam naman natin wala pa ng mga live load na pumapasok diyan o wala pa mga estudyante o kahit ano pa mang bagay, chairs or tables na nandiyan sa loob, nagkaroon agad ng mga pagbitak at pagkakaroon ng mga diferensya doon sa naturang struktura.
Hindi. At saka Engineer Arnold, alam mo, inobserbahan ko si Congressman Jay doon eh. Alam mo kung ako mayor din, maghahabla ko eh. Ihabla ko sila, di ba? Ng ano man, panagutan nila yung kanilang substandard na ginawa na yan. Ang ginawa ni POJ, ni Congressman Jay, talagang yung vision niya, alam niyang ayaw niya ng kaso talaga eh. Mag-aaksaya lang siya ng oras eh. Ano ginawa niya? Ipakita ni Francis yung ipinalit na eskwelahan. Kung gaano kaganda ipinalit. Pinalitan ni Congressman Jay ng isang makabago, matibay, natapat na standard na eskwela, yung Lazaro Francisco Elementary School Building na apat na palapag. O, na pinakikinabangan ng mga bata. Kasi kung maghahabla ka, sayang lang panahon mo. Di ba? Ayan, pero yung Lazaro sana ang maipakita eh. Di ba? Na, yung kapalit ng eskwela na may shoring na yan at may mga tukod.
O, iyan. O, yan ang Lazaro. Ito yung mga ipinalit. O.
Yan po yung kapalit.
O. O, di trabaho yan na nag-iisip. Yung isa naman, gumawa ng anong depektibong gusali, may lakas pa ng loob na maghabla. May kalungkot nung kung tayo nakulong. O, yan yung Lazaro Francisco Elementary School na ipinalit doon sa eskwela ang nakita natin.
Saka Atty. Villar, hindi iisa lang yung eskwelahan na yun na bitak-bitak. Ang alam ko ay hindi ba sa tatlo yung eskwelahan yun.
Kapares ni Joseph Nocum na ginawa yan, may kakayahan ba si Joseph Nocum na gumawa ng eskwelahan? O may kakayahang dayain lang yung standard nung gawain? Ayun naman yung
Ayan pa yung iba, oh.
Bawal pumunta.
condemned yata yan eh. Oh.
Bawal pumunta, mapanganib.
Oh, sana kung minsan lang eh, pwede mong patawarin eh. Pero gaano karaming pera ng gobyerno ang inaaksayan nitong mga politika nito, politiko nito?
So, hindi lang pala isa, attorney.
Oo, ayan yung mapanganib. May isa pa, yung condemned naman.
Condemned.
Ayan yung condemned yata. Ayan, condemned yan.
Eh, yan ba naman?
Ubo sa ubo niya.
Oh.
Kung ikaw ba ang magulang at nakita mong ganyan eskwela, papapasokin mo yung anak mo?
Aba, ba't pag-aaralin ko pa yung anak ko dyan? Di araw-araw nai-stress ka.
Namali kasi na spelling, kaya ang naging tawag doon sa building na yun, condemned building eh. Namali spelling nung sign.
Eh kasi mali building eh.
<laughs> At sabi ni Arnold, sabi ni Atty. Villar ay kumbaga yung ulam eh di ba dapat eh malasa, di ba masarap. Eh sabi mo yung building eh mukhang kulang sa rekado. Kaya ganyan, matabang ang halo. Eh saan kaya napunta yung mga panimpla?
Eh di sa bulsa.
Ayun. Sabi ni attorney doon daw. Tsaka, kung pa lang, oh, dalawang palapag pa lang yung ginagawa nila, ganyan agad ang kinakalabasan.
Sa bulsa.
So,
Kasi ang taong bayan, pagka nagpagawa ka ng ganyang klaseng eskwelahan, pagka depektibo, ang isipin ng tao, ninakaw mo yung pondo. Ganun ang isipin ng tao. At saka,
Google nga kasi
habang buhay mo bang pagtityagaan yung eskwelahan na yan, eh, kawawa yung mga estudyante, kawawa yung pondo ng gobyerno.
Eh tama po. Ano po yan? <clears throat> Maingat po kasi yung ating City Engineering Office. Meron pong mga nagsasubmit ng proyekto nila, ng plano sa City Hall na kung minsan nagtatagal dahil Nire-review po ng totohanan ng ating City Engineering Office at ng ating engineering team. At kapag may nakita sila diferensya, nagkakaroon ng diskusyon. Nakakalungkot lang, hindi ko lang mabanggit yung project. Ang sinasabi ng iba, eh kaya daw nagtatagal eh dahil pinipigil daw ng City Hall o pinipigil daw ni Mayor Jay. Pero ang totoo po doon, iniingatan kasi ng Cabanatuan yung ating mga proyekto, maging pribado o pampubliko.
Hindi, tsaka pang future reasons, Attorney Edwin.
Opo.
Kasi yung setback na 6 meters, yun. Mahalaga kasi yun eh. Mahalaga yun eh.
Opo, madalas po yung setback at meron po mga structural na sabi nga ni Congressman Jay Don, eh paano kung magkaroon ng problema yung gusali at yan ay bumagsak, hindi ba ang sasabihin ng mga tao, bakit nakalusot yung substandard na proyekto na yan sa city government? Eh kumukuha yan ng building permit.